Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po pala si Norabe Mercader ng Northern Summer. Ngayon po ay i-share ko sa inyo yung isyong pangkalusugan. Yung tungkol sa anxiety disorder or panic attack. Na sa Tagalog ay tinatawag na nervyos, kaba, takot, pagkabalisa, pangangamba, sa mga bagay. Alam niyo po mga kababayan kong Pilipino, ang pag pag nagkakaroon po tayo ng kaba nervyos ay normal po yan sa bawat tao na buhay ngunit kung ang naramdaman nating kaba at nervyos ay araw-araw na lang minuminuto, oras-oras o gabi-gabi na lang palagi tayo nakakaramdam ng kaba o nervyos ay hindi na po yung karaniwan yan po ay magiging abnormal hindi po yan normal Diyan po ay magkaroon po tayo ng nasabing disorder pag hindi po natin malabanan umadaig, ang takot, kaba o nervyos, ay delikado po yan. Dahil maaari po yan magresulta sa nasabing panic attack. Pag magkaroon po tayo ng anxiety disorder o panic attack, delikado po yan. Dahil ang ating pang-araw-araw na gawain, ang ating pang-araw-araw na trabaho, ay maapektuhan. Ang ating pagtulog, maapektuhan. Ang ating oras ng pagpapahinga, maapektuhan ang ating oras na pagkisalamuha sa kapwa ay maapektuhan. Pero mayroon pa ko sa inyo may mumungkahi na solusyon. Napakasimple ng solusyon. Napakabisa solusyon. Palagay ko itong pinakamabisa, pinaka numero uno na medisina o solusyon para labanan ang takot, kaba o nervyos. Itong ang disorder order or yung panic attack. Una-una po, imimungkahi ko po sa inyo pag makaramdam po tayo ng ganitong sakit, yung ang disorder, yung panic attack, yung labis, yung sobra na pagkatakot, yung kaba, yung nervous, na kahit sa anong bagay na natatakot, kahit sa kamatayan na natatakot, o kahit sa mga hinaharap na pangyayari na natatakot, simple po lang, lang ang solusyon dyan. Dapat po magkaroon po kayo ng pagkilala at pagpapasalamat sa Diyos na may ari ng na natin. Dahil marami po sa atin ang nakakalimot sa Diyos na nabibigay sa atin ng pag asa buhay at lakas. Kaya po ang banal na Espiritu Santo ng Diyos ay naiiwalay sa atin dahil sa ating kapabayaan o no? kakulangan o dahil sa na nakakalimutan na natin siya, ang Diyos na nabibigay sa atin ng pag asa Alam niyo po, pag makaramdam po tayo ng ganitong problema, yung pagkabalisa, yung sobrang pagkabalisa, sobrang tako, sobrang kaba, na nagiging abnormal na yung ating naramdaman, napakabisa po ito. Kumilala ka sa Diyos, magpasalamat ka. Magsisi ka sa mga nangagawa mong kasalanan. Dahil ang Diyos ang nagbibigay ng pag-asa bawat sa bawat isa sa atin ng mga kanyang nilalang. Alam niyo po, yung mga ibinibigay niyo ng mga payo ng psychologist, psychiatrist, yung mga doktor, o yung may mga tao na tungkol sa sinsya. Totoo po yan. Pero ito po ang pinakamabisang solusyon. Na palagay ko, bihira po nyo itong marinig sa mga nagbibigay payo para labanan itong takot ka ba at nervyos. Ang pinakamabisa po sa lahat na solusyon para labanan itong karamdaman ay dapat magkaroon po tayo ng pagkilala sa Diyos kilalanin po natin ang Diyos doon po tayo dapat magkaroon ng takot hindi dapat tayo matakot sa kamatayan hindi dapat tayo mga bawa sa mga mga yari sa inaharap o sa mga problema huwag po tayo mag ng mga negatibo dahil normal po sa bawat isa sa atin ang makaramdam ng problema ang magkaroon ng problema normal po yan Huwag po tayo mapapatalo. Sa Diyos ka lang dapat matakot. Hindi sa kamatayan, hindi sa problema, hindi sa kabiguan. Hindi. Dahil kaya, kaya ang masamang espiritu ni Satanas, tiyotokso ka, dahil nakikita niya, naduduwag ka, natatakot ka, naramdaman ni Satanas na na marupok ang puso isipan mo. Pero kung kikilalanin mo, magpapasalamat ka sa Diyos, mananalangin ka sa Diyos. Ang Espiritu ng Satanas, aalis yan. At ikay magiging malakas, matagmatibay. Ito po, ito po ang biblical na remedyo o gamot para labanan ang takot ka ba o nervyo sa anong bagay. Dahil marami po sa atin na babalisa o natatakot sa mga pangyayari o yung iba natatakot mamatay o magkaunang sakit Huwag kayong matakot sa kamatayan. Dahil walang tao po dito sa mundo na nabuhay na hindi namatay. Kahit kung ating sa Kristo, nung nagkatawang tao siya, namatay siya at nabuhay siya magbuli. Tayo pa kaya na tao lang lamang. Tayo lamang ay nilalang. Normal po sa tao. Dahil nakatakda po sa Biblia, nakasulat po sa Biblia, ang sabi ng Diyos, itinakda sa tao ang mamatay ng minsan pagkatapos ang paghuhukom kaya normal po sa tao ang mamatay. Ang maka ang magkaroon ng kamatayan. Huwag kang matakot sa kamatayan. Huwag kang mabalisa, mabahala. Harapin mo. Yung siya sabi ng mga medical doctors, ang psychiatrist, psychologist, na dapat magkaroon tayo ng positibong isipan. Tama po yan. Huwag po kayong magkakaroon ng negatibong isipan. Pag nakakaramdam kayo ng mga sintomas, ng pagkatakot, kaba nervous, o nervyos, yung itong sasabing anxiety disorder o panic attack, Huwag mo kayong mag-isip ng negatibo. Isipin mo, Diyos lang ang dapat katakutan. Huwag kayong matakot. Alam niyo po, pag nakakaramdam kayo ng mga sintomas na sumasakit ang dibdib nyo, nahirapan na sa pakinga, umiinit ito dito, tap, yung dibdib nyo umiinit, tapos yung palpitation niyang inyong puso, mabilis. Talma lang po kayo, relax. Tandaan nyo palagi, ang Diyos lang ang dapat katakutan. Huwag kayong mabahala magbalisa mabalisa sa mga bagay. Ang sabi po ng Diyos sa Biblia, huwag po tayong mabalisa o mabahala sa lahat ng pagsubok o sa mga bagay. Sapagkat dinaig niya ang sanlibutan, pati sa tanas dinaig niya. Ang Diyos ang nagsabi. Ang Diyos, ang Diyos rin ang sabi ng pagkatakot sa Panginoon ay nagpapahaba o nagpapalaon ng mga karaman. Kaya sa Diyos lang tayo dapat matakot. Huwag tayong magkaroon ng nervous, panic, kapah, pagkabalisa, kung nakaka- narinig tayo ng mga masamang balita, naka-experience tayo ng mga mga na mga is ng mga pangyayari, huwag po tayong matakot, huwag po tayong magkaroon ng mga negatibong isipan. Tama po yan ang sasabi ng mga doktor, mga psychiatrist, psychologist. Dahil ito ating isipan. Kapag mapasukan po tayo, mapasukan po tayo ng negatibong isipan. At hindi natin madaig, ma-overcome itong negatibong isipan. Mas lalo tayong malalagpak mas lalo po maglalala ang ating karamdaman ang ating sakit inuulit ko po biblically speaking dapat po sa Diyos po kayo matakot kumilalak po kayo sa Diyos dahil lahat ng pagsubok ay kayang lampasan pag sa Diyos lang kayo natatakot pangalawa yung scientific na mga remedyo kaya ng pagtulog ng tamang oras, pagpapahinga, pagkain ng tama, yung pag-iwas sa mga bisyo, yung pagiging kalmado, yan po na sinasabi po sa sensya. Tama po yan. Ayon din po yan sa Biblia. Alam niyo po, ang Biblia po ay kompleto. Ang Biblia ay mayroong, mayroong paksa tungkol sa psychiatry, psychology, economic, political, lahat ng bagay na isyo dito sa mundo ay nakasulat sa mundo kaya ipinapayo ko ka po sa inyo kung nakakaramdam po kayo ng takot, kaba, nervous, o sobrang pagkabalisa, o sobrang pangamba sa mga mangyayari sa inyong harap, o sobrang takot na mamatay, huwag po tayong matakot, manalangin po kayo, magpasalamat po kayo sa Diyos ang Diyos ang nabibigay po sa atin Ang lakas, pag-asa, buhay, pati karunungan ng Diyos. Ang tao po ay kasangkapan ng Diyos. Halimbawa, nakaramdam kayo ng sintomas sa nikip yung dibdib nyo, na isip nyo parang mamamatay na kayo. Piling nyo matutumba na kayo, piling nyo katapusan na ng inyong buhay. Pwede po kayo pumunta o makipag-usap sa mga sa kapwa tao o magkonsulta sa doktor, sa psychiatrist, psychologist, o sa sino man. Dahil ang tao ay kasangkapan niya ng Diyos para makagawa ng mabuti sa kapwa tao. Palagi niyong tatatandaan, ang Diyos lang ang dapat katakutan sa araw-araw nating buhay. Yan po na naramdaman ng takot ka ba nervyos. Normal lang yan. Pero kung maging abnormal na yung ating pakiramdam na araw-araw na lang, oras-oras, minuto na lang naramdaman natin yung takot ka ba nerfus, kahit simpleng bagay na natakot tayo na kinakaban. Huwag po tayong matakot, talunin natin. Dapat magkaroon tayo ng positibong isipan. Tandaan po ninyo, lahat po nang sinasabi ng ng mga um, doktor, ng psychiatrist, psychologist, unang sinuman tama po yan. Pag nagkaroon tayo, po da, tayo dapat po relax, kalmado huwag po magpanik huwag po natin isipin na pag nakaramdam tayo na nanginip yung dibdib natin huwag natin isipin na katapusan na ng ating buhay alam nyo kaya maraming tao na nakaramdam ng sobrang tako dahil po yung pag nakaramdam sila isipin nila mamatay na huwag isipin nyo isipin lang nyo pag nakaramdam kayo ng ng kaba nervyos yung sobrang kaba sobrang nervous na kulit-kulit na lang isipin lang nyo eh. agad lang yan ng langgam. Huwag kayong matako. Lumuhod po kayo at manalangin po sa Diyos. Magpasalangan po ay sa Diyos. Magsisip po kayo ng natong kasalanan. Yan po ang may papayong ko sa inyo. At yan po ang napakabigisang solusyon para malabanan madayig natin ang tako, kaba, o nervyos o sa English na ang side disorder o yung panic attack. Salamat po at sana po marami po kayong natutunan sa sinasabi ko. Salamat po. Mabuhay po kayo.